Hello po sa inyo mga kaisa, welcome po sa panibagong episode ng channel namin. So, ngayong araw na to, meron tayong pag-uusapan about health. So ito, based on experience namin and nabasa din namin sa, sa mga group, sa mga forum. So kung meron kayong anxiety or uh, acid reflux, so pwedeng ito makatulong sa inyo. Kasi one month pa lang namin siyang ginagamit. Di na siya, uh, kumbaga, may resulta na agad. Hindi na, hindi na agad kami sinusumpong ng anxiety namin. And nakakabawas ng pa siya, uh, heart burn o tsaka acid reflux. So titingnan natin itong product na to. So maaaring ito na yung makakatulong sa inyo. Tsaka wag na maka-, wag kayong mag-alala. Natural naman to. So kung bago pa lang kayo sa channel namin at di pa kayo nakaka-subscribe, kindly subscribe po at marami tayong pag-uusapan regarding sa mga product na gagamitin natin. So tingnan natin to. Actually, padalawang bili na nga namin to eh. Kumbaga nakaisang bote pa lang kami eh. May magandang epekto na. So ito. Ito yung tinatawag nating organic raw honey. So maraming klaseng honey dyan, pero hindi mo malaman kung totoong honey ba. So meron namang natural honey, pero hindi siya yung kasing organic nito o kasing raw. So yung nabibili natin minsan sa labas, hindi natin alam kung nilagyan lang ba ng sugar at para lang maglasang honey. So ito talaga, patent siya, gawa sa, sa U S. Graded siya na A, U S grade A. Ibig sabihin talagang natural and organic talaga siya. So yun nga, may nakalagay pa siya dyan, True Source Certified. So ito makakatulong ito sa, sa atin. Kasi <clears throat> raw honey siya. So sixty-eight grams siya. Tapos ito, U S D A organic. So ito, maaari nyo mabili ito sa amin. Ilagay nyo yung, ilalagay namin yung link sa description box para makavail kayo. So paano ba siya tinetake? Unang-una, pagkagising nyo sa umaga, isang kutsara nito. Isang kutsara nito, kaya dapat walang laman yung tiyan. Ito talaga yung una, hindi kayo magkakape, hindi kayo kakain ng anuman. Ito muna. So, after thirty minutes, tsaka kayo kakain. So, ito muna inumin nyo, isang kutsara.
Tapos, after pagkalipas ng thirty minutes, saka pwede kayong kumain. So, sa gabi, sa gabi, bago matulog, magte-take din kayo nito. Raw honey to ah. Imported to sa U S pa to na, uh, kuwan, ginawa, kumbaga, U S product siya. So yun, ma- mararamdaman nyo agad yung epekto. Kasi, di ba madalas kung nag-acid reflux kayo, sakit, di ba? Ito, malelesen talaga hanggang sa mapapansin nyo parang nawawala na. So dati lagi madalas sinusumpong kami ng anxiety. Ito, parang minsan nga nakakapagkape na kami. Di ba minsan masama sa may mga anxiety o sa, sa mga ganon yung mga nagkakape kasi may caffeine siya. May caffeine siya na content. So ito, napansin namin, nung nagkika-, nagkakape kami, hindi na agad kami sinusumpong. So ibig sabihin, medyo bumabalik na sa dati. Kaya maganda, ma- matry nyo to. Kung, kung doubtful kayo, pwede naming isend sa inyo yung mga testimony o yung mga nagsabi na gumaling talaga sila. So, yun nga. Pwede namin isend sa inyo yung mga screenshot. So, nandiyan naman yung social media namin sa baba. Pwede kayong bumisita dyan. So, walang masamang itry ito dahil raw honey siya. Napaka-safe. Kumbaga, hindi siya yung mga tulad ng mga synthetic drugs na tinitik natin na may side effect. Ito, di ba? Makakatulong sa atin. So, yun lang. Sana nakatulong itong video ito. And paki-like po ng video at paki-share sa mga kilala nyo may mga anxiety. So, ito ma- magandang pang-supplement sa katawan natin. So, yun lang po and God bless po sa inyo.